Hello mga kasari! Ito na naman ako si Emz Style. So ayan nga mga kasari, dumating na yung in-order ko sa Shopee na lagayan ng itlog. Alam niyo naman, magpapasko at magbagong taon na. So kailangan ko ng lagayan ng itlog kasi bibili nga ako ng marami. Kasi nung nakaraang taon guys, naubusan ako ng itlog. Kasi naman wala akong lagayan. Ang ginamit ko lang dating lagayan ay yung lagayan na papel, alam mo yun, no? Napupunit kasi yun guys. Kasi naisipan kong bumili nito. Napakatibay nito guys. Matigas siya. So maganda siyang lagayan ng itlog. Forever. <laughs> Forever. Forever mo na tong lagayan kasi napakatibay nito. Murang-mura lang din to guys, no? 150 lang to. Isang set na siya guys. 5 peraso. So makabili ka nitong mga 4 na itlog. Yan, 4 na tray. Kasi yung isa kasi pangtakip na yon. Ayan, binubuksan na nga siya ng aking anak. Mahilig tong aking anak magbukas ng mga parcel ko guys. So ayan oh. Ang tibay nito. Kaya siya kulay red kasi meron na akong kulay green. So ayan. Kasi pag bumili ako ng small, ayan, color coding siya guys. Para malaman kung anong size. O, kitang-kita nyo oh. Ang tibay nito, napakaganda. So kasyang-kasya yung itlog dito na size large to small. Ang XL hindi na kasya. So ito na nga yung kulay green na binili ko guys. O tingnan nyo, ang tagal na nito, hindi pa siya nasira. So ayan, isang set din to mga kasari. Ready ready na ako sa bagong taon. So that's all for today's video guys. Thanks.